So what's up mga bro, paanod muna kami. Dito na kami ngayon sa kabilang ilog ng Kanyakan. Doon kasi mga bro, ma doon malalim. Doon. Andun yung amin na uh, <laughs> ano yung ano yung motor. <laughs> Alam ang tagal mo ah. Ngayon na kasama namin taga Santa Maria. Yan si brother. Ngayon na, na kami dito ni brother Sanchez. Kuha kami ng ano tawag dito ng sales.
Tagal mo.
Oo nga eh. Nagtulong kami doon kay ate panguha ng sales. Doon tayo, babalik tayo kay ate. Kasi andyan pa naman siya. Nanguha tayo ng sales eh. Nanguha kami sales eh. Ano nga ang sales ng tawag doon?
Tulya.
Tulya. Tulya pala yun mga bro. Ha? Hindi, ba? Ang tagal mo doon ha. Nag-ano ka doon? <laughs> Nag-ano ka sa taas? Nagbawas? Doon sa taas? Oo. Kakanina?
Taas nga niyan eh.
Ah, pumunta ka doon? Ah, kaya pala. Kaya sabi namin parang umuwi na yata. Kasi nanguha kami ng kuan ng tulya. Ang dami palang nakakuan.
Ano kinuha niyo kuya?
Ay tulya, yung tinutulungan namin si ate, yun doon. Yung, yung, yun, yun, no? Bilog-bilog. Oo, marami mo ah. Ayan oh. Ayan oh. <clears throat> Tatlo na kami mga bro.
Sarap yan.
Oo, kinakain pala to.
Mm.
Ano mo lang to eh. Gisa mo sa sibuyas, bawang, tapos tubig.
Nawawala, hindi ko maabot. Dumadalo dito ng tubig eh, maamos.
Marami pala, no?
Oh, ayan oh. Huwag mo lang galawin yung tubig kasi malinaw.
Oo.
Napuno nga yung lalagyan ni ate, yung isa eh. Tatlo na kami ngayon gapanguha ng tulya. <laughs> Kaya nalibang kami dito kanina pa. Tinitingnan namin ikaw kung saan ka na.
Diba wala nang laman eh.
Ah, oo nga. Yung may laman lang. Gitang-gita ko lang sa mga gilid-gilid ng bato eh. Yan oh. Ang dami oh. Yan oh. Huwag mo lang galawin. <laughs> Ayan oh. Dikit-dikit eh. Oh, yan. Andito pala marami. Si Brother Sanchez at saka si Brother Mar. Ayan. Ito, ito, ito.
Parang buhay, no?
Buhay nga. Ayan oh.
Ah, buhay nga sila.
Ah, pag inano mo, pag dadawan, dadakutin mo, oo, oh, no?
Maliit lang. Tumatakbo. <laughs> Hindi na nadudulas lang ng kamay. O inaanod ng force ng tubig.
Dandahanin mo lang, huwag gagalaw.
Yung kuhol kinakain din.
Pati ko, kinuha mo.
Binibili kaya to?
Ba? Saan ito binibili?
Ah, binibili pala to?
Oo nga, cute nga oh. Yan oh. Hindi pa ako nito nakatikim eh.
Ah, lagay mo dito. Kaya Ate Ro kaya na.
Oh, dami na. Lagyan mo sa bulsa mo muna.
Lagay mo yun sa bulsa mo, kuya.
Hmm. Yung susi mo nakatali dyan sa'yo? Yung susi ng motor mo?
Nakalak mo yung motor mo.
Hmm. Hindi, ang akin, nandito yung susi ko. Yung dala-dala ko. Ayan oh.
Okay ah.
Ay, marami na oh. Ayan oh.
Nakain niyo pala rin.
Oo, kinakain nga. Hindi pa ako nakatikim niyan eh.
Hindi pa natin yun.
Oo. <laughs> Pero nakakaaliw siya kukunin eh. Kasi maliit lang siya, cute. Ang isda.
Ano ba, hindi pansinin eh, no?
Oo, kasi kulay itim.
Ah, ito pa oh.
Tatlo na kami ito to. Tatlo na. Yeah. Maganda dito tubig, running water. Pag maganda dito manirano. <laughs> Dito ka lang nakatira. Araw-araw ka maligo. Dito ko.
Hmm, angat-angat mo yung mga bato.
Mm, andiyan sa bato yan. Nalingaw na kami kakupulot.
Iuling na.
Kapulot. Ha?
Iuling na.
Hindi kasi medyo kwan. Malalim to dito eh.
Ito, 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 ito.
Saan? Oh.
Lagi nawala.
Oh. Saan na?
Tama, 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 tama. Nawala.
Um, tinangay ng alon. Pumunta yata sa pako.
Nawala, kuya, sayang.
Mm. Malaki ba yun?
Oo, malaki na sana.
Mm. Baka buhay. <laughs> Tumatakbo eh.
Dito.
Buklatin mo yung mga bato.
Hmm. Eh, wala, wala kahit isang kwan eh.
Ito, ito, ito.
Yung tumatakbong alimasag.
Nawala.
Ayun. Pulis. Bakit may pulis doon? No.
Nawala.
Tumatakbo, buhay pa yata eh.
Ang tanga ko manghuli nun.
Hmm?
Ang tanga ko manghuli.
Hindi dumadala sa kamay. Pag nadulas, tinatangay ng alon. Malakas yung force ilalim. Yung sa gilid oh.
Bibilis eh.
Hmm. Tumatakbo sa kamay eh.
Oo.
Pag sama pa to, wala na.
Ha?
Bira.
Oo.
Hindi nga, yung, yung alimasag na hinuhuli ko, nakadalawang beses na akong kawala ah.
Ah, may alimasag?
Limasag.
Eh, sa lalim ng lupa.
Malaki.
Hindi, pagka ano, iangat mo yung mga bato.
Hmm.
O, meron.
Baka, baka kagatin kaya. <laughs>
Hmm.
Hmm.
Ay, pag. Kuha ka.
Ano yan? Bato yan. Eh, punong kahoy at ito.
Ayun, oh, ayun, oh, ito, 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 ito.
Saan?
Nandito, nandito, nandito.
Ah, huwag mong galawin.
Tara dito ya, tara dito, bilis.
Ano yan? Alimasag?
Limasag.
Hmm.
<laughs> Sisiyo na yung mata.
Makita eh. Labo mata ko.
Hmm. Hindi ko na alam kung nasa na napunta.
Hindi, huwag mong galawin yung kwan.
O, ito pa. Ah.
Ayun, sa kanya. Gusto ko makahuli nun eh.
Alimasag.
Pat- pangatlo na yun ah.
Mabilis yun eh.
Nakakawala naman.
Oo, ang lalaki niya eh. Ang bibilis lang yung lumakad.
Nakakalibang pala manguha ng ganito.
Oo naman.
<laughs> Sinisilip yung nasa ilalim. Yung wala yan ano ng oras.
Ano ka?
Doon yung marami sa gilid.
Dito?
Doon yung banda marami.
Saan? Ngi.
Di, kanina. Dito, dito.
Maaagos ng araw.
Ha? Eh, huwag mong tingnan yung araw. Kasi nagka-reflect eh. Wala. Ito pa na yatang kwan ah. Eh, ginagalaw doon eh.
Oo.
Eh, hindi makita.